Taga saan ka nga, Paps?
Taga Valenzuela, boss.
Valenzuela, ikaw, Paps.
Taga Diliman, boss.
Ah.
Ilang ulit nang bumalik, sulit. Ilang ulit nang bumalik, sulit.
<laughs> Ikaw, Paps, saan ka pa galing, Paps? Ha? Ugong. Ikaw, taga saan ka?
Taga dyan lang.
Two hours later.
Ingatan ng block ha, baka magasgas.
Ay, post yan saan? Cutting na.
Marami masasabi. Hindi ganyan, dapat ganito.
Nyo, may nagsabi nga dati.
Kayo gumawa, kung kaya nyo gumawa. No choice na ganyan talaga ang gagawin para mabuno.
May nagsabi.
Ano, puro kalawang. Woo!
No,
Alright. Hangin, hangin. Lilinisin ang makina.
Two hours later.
Testing. Testing. Okay. Alright. Gandang ilaw, oh. Thank you, Paps.
Salamat.
Ingat. Bye-bye.
Pagawa kayo.
Ano, Kate?
Kay Boss Tolits. Napakagaling. Shout out, Boss Tolits.
<laughs>
Puta. Putang ina, gigil na gigil.